Umalingawngaw ang 21 gunshots sa SAF Memorial Park sa Baguio City bilang pagsaludo sa kabayanihan ng 44 SAF Troopers na nasawi sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao noong January 25, 2015.
They see the light of your presence, Lord Jesus, in the kingdom.
Muling ginugunita ang sakripisyo ng SAF Fallen 44 na kasama sa Oplan Exodus na nagsilbi ng warrant sa Malaysian terrorist na si Marwan. Pero kapalit nito, 14 na Cordilleran Police ang nasawi sa engkwentro.
SPO1 Noel O.
Hustisya ang kanilang isinisigaw na hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakakamit.
This will always be a scale to us. Their bravery had called upon the nation. Therefore, what they had started made a butterfly effect.
I don't know if somebody will help us. Ilang taon na. This is now 9 years, 9 years na. Hanggang ngayon wala. Ang pinapaano namin lang sa Panginoon Diyos. Siya lang ang bahala.
Hiling nila sa pamahalaan ang tulong na matagal nang ipinangako sa kanila na hindi pa rin nakukumpleto.
Their ultimate sacrifice for our country, enjoyed by the citizenry, is a dear cause for which
Nangako siya sa amin, pero saan ngayon yung pangako niya? Hanggang ngayon wala pa rin. Hindi nila naibigay ng 30%, 70% lang ay binigay.
Sa mensahe ng pangunahing bisita na si Police Major General Edgar Alan Ocobo mula Police Community Relations, sinabi niyang mahalagang gunitain ang sakripisyo ng mga SAF 44 na isinugal ang kanilang buhay para sa kapayapaan ng bansa.
They have served this country. They have keep our peace because of their lives that have been given. More people, more community have attained peace dito sa ating bansa.
Mensahe naman ni Procor Regional Director Police Brigadier General David Peredo Jr., huwag sayangin ang nagampanan ng mga SAF Trooper.
Sakripisyo nila ay huwag nating sayangin, lalo na ngayon at may sinasabi yung presidente natin na bagong Pilipinas.
Janice Dennis para sa Bayan.